So ayan mga idol, naubos na natin yung tinimpla nating pintura. Oh. Ubos na. Tsaka ito, wala na rin laman to. Oh. Ha? <laughs> Empty na. So ang aking napinturahan ay, ayan, yung pito na malalaki, at saka uh, pito na maliliit, tsaka dalawang uh, after cooler, yung kanina na sinabi ko. Tapos ito, may sumobra kasi. Ayan, isa pang malaki, tsaka meron pa ritong ano, <laughs> apat mga boss, ayan oh. <laughs> Oh, di ba? Medyo marami-rami ngayon yung ano, medyo marami-rami ngayon yung napinturahan. Oh, ayan, apat na malaki. Bali, ang excess niya is five. Limang malalaki. Yung mahaba. Lima. Okay na rin. four liters na pintura, yan ang napinturahan niya. Ah, uh, pito, dose. Bali, dose na malaki, at saka pito na maliit, at saka dalawang after cooler. Oh, okay na rin, di ba? So, okay naman yung mixture niya. Ang ginawa kong mixture dito, mga boss, is one is to one. <laughs> Ayan yung ginawa kong mixture ratio niya is one is to one. Ah, uh, ibig sabihin, kung kayo ay bibili ng isang litrong pintura, uh, salinan nyo rin ng, o haluan nyo rin ng isang litrong thinner. O, diba? Isang litro, isang litro. Isang litrong, isang litrong thinner, isang litrong uh, pintura. Eh, since na ito is, ilang litro ba ito? Apa, ang alam ko, apat na litro to eh. Itong pintura na to eh. Kalagay dito. Alam ko, apat na litro to mga boss. Ayan o. Made in Dammam pala to. Sa Dammam pala ang factory nito. Uh-huh. Ano ng ano, ng pintura. Dito sa isa. Mas lalo dito. Oh, ayan. May date expiration date. Oh, eh, sa atin may ano eh. May nakalagay eh. Dito wala. Ang nakalagay dito ano? Ah, uh, three. Ah, hindi. Ano to? Address. <laughs> Address pala yun. Yeah. Grabe naman. Ba't wala? Uh, one year ang expiration date of ano, production, one year. Ah, may expire. Lahat na kasi talaga rito sa Saudi mayroong date of expire. May expiration date na nakalagay. Hmm. Hanapin natin yung ano. Uh, huh. Hanapin natin yung kung ilang litro to. Uh, he. Wala. Wala. Ito, address na to. Company address na to. Storage. Up, application. Ayan, pwede nyo palang gamitin to by brush, by roller, and spray gun. Ayan.
Uh, wala mga boss. Baka natakpan, baka natakpan itong ano, itong natakpan itong pintura. Tumapon kasi. Oh. Dito sa maliit. Pare. Wala mga boss, natakpan siguro. Baka natakpan itong ano. Uh, andito eh, siguro. Wala. Pero ang alam ko dyan, apat na litro yan mga boss. So ganun lang mga boss, ayun, nakarami tayo ng ano. Nakarami tayo ng ating gagawin. So ngayon, maglilinis tayo nito mga boss. Kailangan linisin yan kasi kapag yan tumutong o natuyo, tututong yan mga boss. Ah, lilinisin natin. Lilinisin natin yan mga boss. Dahil kapag yan tumutong, ang panlinis lang naman dyan, thinner. Ito, kakalugan ko lang ng thinner. Tapos, i-sprayan din natin para yung loob luminis. Yan o. Ayun, sabog. <laughs> Sabog yung dito malakas, dito wala. Ibig sabihin, barado to. So, bubuksan ko yan. So, yan, sala na. Mag-uuwi na kami. Pero lilinisin ko to, kailangan linisin. So, yan. Babrasin ko yan mga boss. Babras, gagamit lang ako ng toothbrush. Ito mga boss, toothbrush. Ganun lang paglilinis niyan. Kailangan talagang tiyagain mo yan dahil kapag hindi mo nalinis yan, eh nako, walang mangyayari. Next time, masisira na yung gamit mo. Ayan, no? Dali lang naman linisin yan. Tsaka yung, yung pinaglinisan ko naman na thinner, at the same time, sa susunod na linggo, pag nagpintura ako uli, magagamit ko pa rin yan. Panghalo naman yan. Ganun lang. Wala ring tapon, di ba? Sumingaw man yan, konti lang. So, ganyan. Okay na yan. Sunod, ito. Itong lagayan ng pintura. Pag binabras kasi nabasa ng thinner, malambot na siya. Madali lang matanggal. Kasi kapag pinabayaan mo, titigas na yung pintura niyan, mas lalo ka nang mahihirapan na tanggalin. Kapag tumigas na siya.
Para sa susunod na ano, na paggamit, malinis na siya, di ba? O, ayan, oh. Etong mga to, ah, pinabayaan niya nung pintor. Kasi ito mga boss, napulot ko. <laughs> Napulot ko lang to eh. Oh, kumbaga, scrap na to. Kung tinapon na nila dahil nga barado. Eh, ganun dito eh. Request lang request, palibasa. Hindi naman nila pera yung ipam-, ipambibili. Oh. Kaya ako namulot ako. Napulot ko. Kaya nakita ko, at the same time, kailangan ko rin. Kaya pinulot ko, di ba? Sayang naman. Maganda pa oh. Yung pintor lang namin, ano eh, ah, hindi marunong maglinis. Ganun ang ibang lahi, pabaya sila sa gamit. Palibasa nga, kapag kailangan nila at wala, i-request lang sa store. Tapos, yun na, kinabukasan, meron na naman silang bago. Oh. Eh, oh, ayun, linis na, di ba? Ito naman. Ganun naman yan eh. Oh. Ayun, oh. At least, ayan. At least hindi magtatampo tong ano, tong spray gun. Kasi kahit mga gamit lang yan, magtatampo rin yan kapag hindi mo inasikaso o nilinis. Ano, gagamit ka lang kung gagamit. Ito, luma na, ilang taon na to. Pero maganda pa yung buga niya. Daming spray gun doon sa pinto. Pang, uh, pinagtatapunan niya. Tinago lang niya kasi kakahuyan niya ng mga oring, ganyan. Ito naman, kita ko, tinapunan niya to. Pinulot ko. Sayang. Eh, ngayon, nung nalinis ko, kinukuha niya. <laughs> Kanya raw yun. Kanya raw to. <laughs> Kanya raw to. Eh, sabi ko sa kanya, kunin mo kung gusto mong masaktan. <laughs> Hindi, biro lang. Ano yun, ibang lahi yun, India yun eh. Ah, sabi ko, hindi. Request ko yan sa store. Kako. Matagal na to. Sinungaling na lang ako kasi. Okay. Uy. Yan. Okay. So, ganun lang mga boss. Linis na. Tapos itong sarili ko, lilinisin ko rin. Ayan o. Daming black-black. Daming tapon-tapon na thinner lang din, <laughs> palinis. Oh, ay, dami-daming itim-itim. Yung thinner sa una, mahapdi, malamig na mahapdi. Pero later, kapag ikaw eh, na ano na yung balat mo, nai-irritate kasi, di ba? Kaya siya nahahapdian. Pero kapag ano, wala nang hapdi kapag nasanay na. Malamig na, masarap na sa pakiramdam. Kaya lang, naano yung balat ko, yung na, ayan na, natitipak. Kasi matapang tong thinner. Okay, ganun lang mga boss. Maraming salamat sa makakapanood. Sana kahit paano, nakakuha kayo ng konting idea. God bless!